Habang ano mga kapilingon, naglakad-lakad ako mga kapilingon, may nakita ko dito mga kapilingon, no? Tingnan natin ito. Gabi man tayo ngayon, oy. Naglakad-lakad ako dito ba? Hala, ang ganda mga kapilingon. Ito oh, mga plato. Ito oh, lang dalhin natin ito. Pang Japan, Japanese man ito mga plato. Oh my God! Ito oh, lahat, tirno-tirno man to. Par, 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 ano ba, pares-pares. Ito made in Japan. Made in Japan. Mga ganito ba, ang dami oh. Hala, ang dami mga kapilingon. Wow, oh, ang dami, magaganda mga mangkok. Hello mga kapilingon, good evening sa lahat no. And welcome to Feelingero Channel. By the way mga kapilingon, bumalik pala ako kanina dahil ano, nag-ikot-ikot ako doon sa ilog ba. <laughs> Kaya, at may nakita kasi ako doon mga kitchenware, kaya dali-dali akong bumalik sa bahay at kinuha ko itong kamera. Kaya puntahan natin mga kapilingon dahil baka magaganda pa yung lahat ba. Gabi ba, at lalo na pag maano ako, mabuboring ako sa bahay. Kaya kanina, habang nagtapon din ako ng basura, may nakita din ako doon mga basura ba na nakasilid sa sako. <laughs> Kaya binalikan ko talaga. Ayun, naalala ko ba, baka kunin na yun ng truck or garbage truck ba. Kaya binalikan ko talaga. Kaya puntahan natin doon mga kapilingon dahil sayang din ngayon ba. Baka magaganda pa yung lahat ba. Tapos ipiplex na lang natin sa bahay dahil madilim man ngayon. Sigurado ba, hindi talaga siya <laughs> madilim man kasi dito. May kunti lang mga ilaw sa poste. Kaya arat na, tara. Ilalim sa tulay, oh, di ba? Sa gilid ko may mga ano dyan, mga fitness, pang fitness ba. Tapos sa tulay, sobrang dami ng kulay.
Sana all.
Kaya para ka talagang nasa diskuhan ba. Tapos may mag-ano dito, naka-hike. Kaya dito ako naglakad-lakad kanina. Buti na lang talaga dumaan ako sa area na yon, kaya nakuha ko yung ano, <laughs> nakita ko ba. Kaya puntahan natin yun, kaya sayang din kasi yun.
A few moments later.
At ito na mga kapilingon, ito talagang nakita ko kanina ba, kaya binalikan ko eh, baka maganda to ba. Sayang din, baka bukas wala na to. Kaya i-grab na lang natin, di bali na gitgit ba, ipiplex na lang natin ito mamaya sa bahay. Nako, naloko na to. Tingnan natin ito mga kapilingon, may nakita tayong kitchenware. Ito, ang kadami pa naman mga kapilingon.
Kaya ang dilim, no? Iwan ko lang kung maklaro ba ito ba kasi gabi man tayo ngayon, oy. Naglakad-lakad lang ako dito ba. Tapos isang sako man, oh. Hala, ang ganda mga kapilingon. Ito, oh, mga plato. Ang ganda, ang dami. Ito, may mga ano pa. Hala, ang dami nito eh. Ito, oh. <laughs> Hala, ang dalhin natin yung pang Japan, Japanese mo ito mga plato, oh. Ay, ang ganda, dalhin na. Diretso natin ito sa sako. Ang ganda, oh. <laughs> Ito, oh. Ay, ito, mamaya dito na muna yan. Madali natin. Ito, wala. Tirno-tirno man to, oh. Par, par, par. Ano ba? Pares-pares. Tirno-tirno. Naloko na ang ingay, ay. Kasi ito, may mga mangkok pa dito mga kapilingon. Ito, made in Japan. Made in Japan. Mga ganito ba? Ang dami, oh. Patay, mapuno yung bahay na ko nito ba? Ito, oh. <laughs> Nakita niyo ba dyan, oh? Parang nagdilim ang aking kamera, ay. Ito rin, oh. Hala, ang dami mga kapilingon. Ito ba, oh? Hala, wow. Wow na wow, oh. Hala, ang dami. Magaganda mga mangkok. Meron pa dito, hala. Ay, ang ganda nito mga kapilingon, oh. Hala, ang dami. Ang dami nito, oh. Apat. Ay, pila to? Anim. Hala, ang ganda. Dalhin natin yan. Magagamit yan pag may kumbira ba. Hala, ang ganda ng mga mangkok ko. Sobrang dami nito mga kapilingon, oh. Hala, ang ganda. <laughs> Puro ko hala. Ang ganda kasi. Naluloko naman tayo nito. Ay, ito, ang ganda man kasi, oh. Sobrang dami. Nasa gilid ako ng daan ba? Ito, hala, ang dami. Hala, dalhin na lang natin ito lahat mga kapilingon. Maganda man, oy. May mga takip pa yung iba, oh. Ganyan ba? Ito, pang takip, may takip pa. Para talaga akong buang ito ba? <laughs> Paitan yung kinabuhi ng basurero, no? <laughs> Ang hirap maging mahirap ba? Magpaka-ano tayo dito, magpakatanga na lang tayo. Pero sulit din, oy. Ah, bahala na. Patay, nakagilkil na. Ito, ang dami. May mga takip yung iba kasi. Ala, ang ganda mga kapilingon. Jackpot si Pilingero ngayon ito. May lagyan ito yung mga kanin ba? Hala, ilagay na natin ito. Ang ganda kasi, oh. Ang nadala talaga lahat. Ito ba? Ito ha. Isa. Ah, binibilang pa talaga, oh. Dalawa. Ito, oh, may made in Japan. Oh, hindi lang maklaro, no? Hindi makita ba? Ito, oh. Mga ano ba? Peer, peer, peer ba ito, oh? Yung sa ano ba? Yung cherry blossom na design. Blue. At saka pink. Ito blue. Tapos ito. Ito. Ito yung pares, ah. Ipakita ko sa inyo, ha. Dalhin talaga natin ito dahil sayang din.
Ito ba oh? Ang ganda oh. Ang bago oh. Parang hindi na luma ba? Parang ginamit mo siguro to isang beses lang ganun ba? Ay, sinaksak na talaga sa bago ay. Pati ito, dalhin na lang natin ito. <laughs> Bahala na to eh. Naloko na to. Ang dami na natin dito ganito ay. Sobrang dami kasi yung mga pair. Maganda kasi ang design. Naku, ang dami na ito eh. Dalhin natin ay. Yun pang ano, pagkakataon na. Chance na kasi ito ba? Chance na kasi ito mga kapilingon. May tao kasi. Tapos ano ba? May tao. <laughs> Nagtuwad-tuwad lang sa Feelingero kasi may tao. Para kunwari ba na ano tayo. Taga rito lang tayo ba? Hindi na natin ipakita yung budlat nating mata. Ito, ang ganda din kasi. Hala, dinala talaga isang sako. Nako, naloko na to. Gabing-gabi ba tapos nauwi sa dumpster diving. <laughs> Nagtapon ng basura, nakakuha ng basura. Ito, ang ganda rin kasi. Ganda, dalhin talaga ito natin lahat. May takip ba nito? Oh, ganyan ba? Ito, oh, may ganyan ba? May takip. Dalhin natin ito ay. May takip man to. Oh. Nasira pala ang takip eh. Tinapon. Ito rin oh. Ang ganda ng plato eh. Ito, dalhin din natin ito lahat eh. Maganda kasi ito lahat. Tapos may nagparking na sasakyan. Yung may ano lang, hindi natin ito dalhin ito ganito ay. Hindi naman ito magagamit sa atin. Ito lang hindi natin dalhin. Pero maganda din naman sana oh. May takip ba? Dalawa din. Ito ba oh. Ito lang hindi natin ito dalhin. <laughs> Binla natin eh. Lagyan natin din ng ano. Yung sako kasi. Sayang, sayang. Ano ba, maano lang din yung sako. Pero yung iba, dinala ko na talaga ay. Tapos grabe talaga. Ang ending nito, madala natin lahat. Tinawagan ako sa pamilya. Tumatawag na. Ang dami pa. Nagkagilkil eh. Ang bigat-bigat pero okay lang kasi <laughs> dinala ko lahat. Iniwan ko lang yung mga maliit na mangkok ko ito. Ay mga kapilingon. <laughs> Pinasili pa talaga ni Pilingero. Wala nang sinasanto ba? Nag-ikot-ikot lang dito sa gabi. Pero nakakuha ng mga ano. Chance na kasi yun. Nakikita ko kasi yun. Tapos binalikan ko na lang yung kamera. Nag-ano kasi ako <laughs> kanina. Nag-ikot-ikot doon. Nakita ko yun ba? Kaya binalikan ko na lang. Kaya yun. <laughs> Kinuha ko yung bag. Hindi naman may kalayuan sa aking tinitirhan. Kaya ang dami din kasi. Sobrang ganda nito. Uy, mga made in Japan man. Tapos, ang nakagandahan nito ba kay pair-pair. Yung pares-pares ba? <laughs> Ang ingay ko ba? Maraming salamat po sa inyong lahat, no? And lalo na sa mga nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. God bless po. Shout out muna tayo.
Ito po pala nakuha natin kanina mga kapilingon, no? For the first time, oh, matagal-tagal na akong hindi naka-ano nito ba. Ngayon, napipwersa talaga ako, na-challenge man, ipakita ko na lang sa inyo dahil sobrang ngit-ngit man doon. <laughs> Madilim. Ito dinala ko to siya. Actually, mayroon na kasi akong nakakita, ano ba, mayroon na kasi akong nakuha nito mga ganito din dati. Kaya para materno at saka maparis ba, ay dinala ko rin, no. Na-amaze kasi ako kasi may takip, sayang din ba. Na ano lang kasi siya, parang hugas lang katapat nito dahil na ano man siya, parang may ano ba. At ito rin, ito oh. <laughs> Hindi siguro ito nakita doon, no? Iwan ko lang, dilim kasi doon ito, isa, dalawa, o di ba? Tapos isa rin, iba rin nga design. Ito kasi dahon-dahon na dalawa, dahon-dahon kasi siya, parang dahon ng ito sa gitna niya ba ito, mabuak yun ni ron. <laughs> Tapos ito parang diamond-diamond ba? Dalawa rin. Bali apat na. Ah, apat pala to. Hindi, meron pa kasi dito oh. Tapos ito oh. Apat pala itong ganito. Tapos dalawang ganito. Diba anim sila? O di ba? Mahal siguro to eh, dahil wildo man. Pero dito ako na ano mga kapilon, meron din dalawang mangkok pala. Ito, dinala ko rin dahil sobrang bago rin na. Japan kasi. Ah, ito, Thailand pala to, Thailand. Made in Thailand to, dalawa oh. Tapos, dito mga kapilingon, dito ako napawaw kanina ba? Sobrang sabi ko, wow. Dito talaga ako sobrang napawaw. <laughs> Ito, oh, made in Japan kasi oh. Tingnan niyo yung design. Tapos square, isa lang, nag-isa lang siya, pero dinala ko na lang eh. Dahil terno siya dito ba, pair. Ito, parang mangkok na medium size lang siya ba. Tamang ano ba, may malaki kasi doon kaya napasabi ko medium. <laughs> Ito, ang ganda ng design no, di ba? Ganda ng bulaklak, ganda ng bulaklak, tapos ano, sobrang bago. Tatlo to, tatlo. Tapos meron pa din dito. Tatlo rin ito. Ay, dalawa pala ito kasi malaki na yung nasa ilalim. Lima pala yung ganito. Sobrang bago, o lima. Tapos, meron din dito yung malalaki ba? Ito oh. Ito, di ba? Sobrang wow. Napawaw talaga ito. Oh. Ito. Apat pala to. Tapos limang medium size ito. Large. Parang large to dahil malaki. <laughs> Apat na ganito. Tapos limang ganito. Ay, kinukuha pa talaga ni Feelingero. Amis na amis kasi ako. Ito ba? Di ba? Same design ba? Terno-terno ba? Parang kunwari, parang binili lang din kasi sobrang bago kasi. At ito mga kapilingon, dito talaga parang jackpot talaga dito. Oh, sobrang ganda ng yung floral floral ba yung ano niya. Cherry blossom bata to. <laughs> Hindi ba ko mali ito? Made in Japan kasi oh.
Tapos meron din dalawa dito na pink. Ito blue man yon. Ito oh, sobrang bago. Iwan ko lang, siguro hindi ito ginamit. Ginawa lang itong <laughs> display ba tapos tinapon. Tapos meron din dalawa dito. Kaya akalain yun, napadumpster tayo ng gabi. Oh, sobrang bago. Parang hindi talaga kinainan ba or ginamit. Kaya feeling jackpot sa gabi, unexpected blessings. <laughs> Na-addict sa pilingero sa pagiging basurero, no? At yan lang po, maraming salamat po sa inyong lahat, no? Lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nag-subscribe, pa-subscribe po ng channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. Shoutout muna tayo. Sino bang hindi mapawaw niya, no? Na sobrang dami at saka sobrang bago. Tingnan niyo mga kapilingon. Sulit at worth it talaga ang pagiging basurero natin kanina ba? Akalain nyo, nagtatapon ako ng basura tapos nauwi sa dumpster. Ito, oh. <laughs> Ang ganda ng mga plato at saka yung mangkok. Eh. Sana all talaga ang basurerong pilingero ba? Ida, made in Japan yan. Sus, nako. Hindi ka talaga makabili ng 20 pesos niyan ba? Sigurado ko nasa 21 pesos to. <laughs> Bitaw. Sana all talaga sa pilingero eh. Buhay basurero talaga ba? Maraming salamat.
Shoutout po kay Ma'am Rose Maniobra from Cabuyao, Laguna. And shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera and kay Ma'am Maggie De Guzman. Shoutout din po kay Ma'am Gorisa Pampilon. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Millaor, CamSur, Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Sally Nolasco from Parañaque. Shoutout din kay Ma'am Eva Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Cleofe Godes from General Trias, Cavite. Shoutout din kay Ma'am Dindi and belated happy birthday po sa inyo, Ma'am. Shoutout din po kay Ma'am Flor Asay and shoutout din sa Putian family from Sasa, Davao. Shoutout din po kay Ma'am Celia Lenas from Batangas City. Shoutout din kay Ma'am Esther Perez from Lipa, Batangas. Shoutout also kay Ma'am Lolita Ganda Cortez and shoutout din kay Ma'am Rose Sanchez, Ma'am Rosie Sanchez from Santa Barbara, Jose Panganiban, Camarines Norte. Shoutout din po kay Ma'am Edeliza Hinio from Quezon City. Shoutout din kay Ma'am Zimaila Lasso, Zimalin Lasso from unbelated happy birthday din po sa inyo, ma'am. Shoutout din po kay Sir Romel De Guzman. Shoutout din po kay Sir Warren Lizada from San Francisco, Quezon. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din kay Ma'am Ma'am Shiwing. Shoutout din po kay Ma'am Rose Pio Pongco. And shoutout din kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din kay Ma'am Nini Villegas from Benito Soliven, Isabela. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.